Hello guys. So, gusto ko lang sabihin sa lahat ng mga Live Good members, lalo-lalo na sa mga platinum tsaka gold. So guys, merong mga platform na lumalabas na naiengganyo o nasisilaw sila na pwede silang maging pioneer at kumita ng isang milyon o five hundred thousand in a short period of time. So doon sila natutukso eh. Alam naman nila na walang tumatagal na ganon, pero ganon pa man, tinatry pa rin nila. Kasi ang nasa isip nila, malaki ang market natin. Lahat ng Live Good member pwede nating ipirate dito. At ikakatwiran nila na hindi naman daw lilipat, magdadagdag. O sige, pioneer ka, leader ka, nag-engganyo ka ng mga tao, napasali mo lahat dyan, kumita ka ng one million, tapos nagsara. Kasi hindi ka kikita ng sobrang laki dyan. Hindi ka kikita ng sobrang laki dyan. Hindi papayag yung platform na yan na kumita kayo ng malaki. Kasi dumadating sa point na pag nasaturate, humihina na ang pay-in, mas malaki na ang payout, nagsasara po yan. So ngayon, eto ka ngayon, nag, na-engganyo ka, nasilaw ka na kumita ka man lang kahit temporary lang. Pero ang tanong, kumita ka ng temporary, sabihin mo nang malaki na sa'yo yung one million, akala mo lang malaki. Guys, hindi ho malaki ang one million. Kasi, unang-una, bumili ka ng bahay, kulang ang one million mo. Sasakyan, makakabili ka. Pero bahay, hindi ka makakabili ng one million, lalo na dito sa Metro Manila. Sa probinsya siguro po pwede yan. Pero, ang punto, gusto mong yumaman. Wala pong yumaman na bumili ng bahay, yumaman. Ang bahay po, magagamit mo lang yan bilang tirahan mo. Pero, hindi ka makapagpupundar ng mga passive income na properties sa isang milyon. Bahay mo pa lang yan, kulang na eh. Paano ka ngayon payayamanin ng one million mo? Kung kumita ka saglit tapos nawala yung company, ang consequence niyan, ang bad effect niyan, nasira na pangalan mo, wala nang susunod sa'yo. Yung Live Good na inaasahan mo na sana magda-diamond ka, kikita ka sana ng bonggang-bongga, mawawala yun. Kung tutusin, kung kay Live Good ka nag-focus, yung income sa Live Good na pwede mong kitain, kaya mong pakinabangan ng long term. Long term ka ang kikita kay Live Good, tuloy, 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 tuloy. Kung nag-focus ka lang kay Live Good, kung hindi ka natatukso sa temporary income na akala mo kumita ka ng in-, kumita ka dyan ng malaki, pero one time, big time. In a short period of time, within three months, sige oh, siguro within three months, within five months, kumita ka ng milyon. Guys, Saan dadalhin ng one million mo? Saan ka dadalhin ng one million mo? Hindi ka dadalhin sa pangarap mo ng one million mo. Guys, isipin niyo mabuti. Maliit lang po yan. Yung bibigay sa'yo ng income dyan, temporary income, hindi ka kayang payamanin. Ang pangit pa niyan, masisira yung diskarte mo sa Live Good. Mawawala yung tao mo, magiging stagnant ang grupo mo, malalagasan ka, mawawala yung blessing ng Live Good sa'yo. Yun yung epekto niyan. Diyan sa sinasabi mong, pioneer ako dito, kami una sa platform na to. Yun nga eh, hindi ka nga kikita ng malaki dyan. Bago magsara yan, pag nagsara yan, alam naman natin fly by night yan eh. Pag nagsara yan, magkano lang ang kinita mo? Di ba? Magkano lang? Hindi ka kayang payamanin yan. Ba't sinacrifice mo yung Live Good na pwede kang payamanin, pwede kang pakitain ng Live Good ng milyon, buwan-buwan, in a long period of time? Sayang. Magaling ka pa naman. Okay? <laughs> So, yun lang. Maraming salamat.